Gawain dito, libangan namin, magtanim lang, maglaro ng basketball, yun lang ginagawa namin. Kasi syempre nandito tayo sa abroad, kailangan talaga gumawa ng paraan para hindi ka maboring sa iyong kisoksa, sa iyong kwarto. Yan, yun lang yung mga kaligayahan namin. Pagtatanim.
Nagpapain ba eh?
Yung kasi, yorobun, awasan na naman at napakaganda ng panahon ngayon. Kahit umulan ay tumirik yung araw. Samahan niyo na rin ako. Papakita ko lang sa inyo yung aking tanim dito. Mga tanim kong sitaw at kalabasa, kamatis, yan. At kung ano pa. Medyo mahaba na rin yung gapang ng ano ko eh, sitaw ko eh. Pakita ko lang sa inyo yung mga ginagawa namin dito. Mga libangan lang namin ba, mga O F W. Stoplight pa. Bali, hintayin na namin mag-green para makatawid kami. Go, let's go. No, no, that I know. Ito nga pala sir yung aming Ilkongjang yan. Jinyong International. Diyan yung ano, diyan yung Pinoy na nagpa-release agad. Wala pang two months ay nagpa-release na, di ba? Yung binalag ko nung nakaraan na huling dumating na mga Pinoy sa company namin, yan. Company rin yan ni Amo, yan. Bali yung aming kisoksa ay dun pa sa malayo. Mga seven minutes pa yung bike. Kasi ito naman yung provided ng aming company yan, Jinyong Lodge. Kami lang yung mga Wegugin na napahiwalay. Doon kami sa dulo. Ayan. Hindi pa kami, hindi pa kami makalipat dito eh. Maganda rin sana dito. Ayan. Yan lang yung mga transportasyon namin. Bike lang. Pagpapasok at pag-uwi.
농약?
Yan, malawak din yan. Dito yung mga product namin. Yan, dyan yung product namin. Tapos sa second floor ay mga kisoksa ng mga Wegugin, mga Pinoy at ibang lahi. Tapos sa third floor ay mga nandyan ay Hanguk Saram or Korean. Yan. Tapos dito lang sa bakanting lote ni Sajang Nim, yung aming amo. Diyan may bakanting lote dyan. Bali dyan na rin kami nag tabas ng mga damo ng kasama kong Thai. Ayan.
Mga kasama natin, oh. Chinecheck nila yung mga bunga. Kasi ito, yan, yung mga natanim ko. Sitaw. Mahigit almost mag-isang buwan na. Ayan. Medyo hindi maganda yung kanyang pagkatubo, yung paghaba niya kasi yung lupa niya rito ay maraming bato. Compare doon sa dulo doon, maganda ang lupa, kaya maganda yung ano niya, tubo. Mamaya papakita ko sa inyo. Ayan.
Daming bunga ng ano niya.
Ito kalabasa rin to, maliit lang.
Pipino niya.
Hindi masyadong healthy kasi nga maraming bato sa ilalim. Pangit yung lupa niya rito. Ay, yung kanyang ano,
Pipino, ang daming ano.
pino. Kasi ito yung sa kasama namin, natay.
Oh, ang daming.
Yan yung kanyang tanim.
สวัสดีครับ
Siguro ano na to eh. three months na, baso?
สวัสดีครับ
Met, met, met kewal?
ฮะ
Met kewal?
เซ็กเซ็กเกวัน
Sekewal? Ayan, bali yan, ay yung tanim niyang pipino.
เซ็กเกวัน พีเคฮันเควัน ฮันเควัน
Hmm. Almost three months na itong tanim niya. Tapos na-harvest niya na rin to. Ayan yung bunga niya. Ayan. Tapos syempre yung tanim ko na sitaw. Itong sitaw na to ay galing pa sa kababayan natin dun sa may Ichon. Yan, binigay sa akin. Binigay sa akin to. Sabi niya daw, ah, itanim ko nga daw para makatipid kami sa mga gulay-gulay. Shoutout na lang kay ate na nagbigay sa akin ng mga buto. Yun, napakinabangan ko. Pakita ko lang sa inyo yung mga bulaklak, marami na siya, oh. Ayan. For almost one month lang to. Ay, mga may bulaklak na siya. Ay, mahaba na. Ayan, ayan din, oh. Sana makaharvest tayo ng maganda. Ayan, ayun pa. one, two, three, four, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven yung tanim kong sitaw sa isang, sa isang tanim. Ano sila? Tatlong puno. Kaya jackpot tayo dito pag na-harvest natin. Marami tayong puno ng sitaw. Siyempre, sa isang puno, di ba? Maraming ibubunga yan, maraming ibubulaklak yan. Kaya makakalibre na naman tayo ng mga gulay na hindi na natin kailangan bumili sa mga mart. Kasi nakakabili naman ng sitaw dito sa Asia Mart. Kaso talagang ginto ang presyo. Kaya yan. Nagtiyaga akong magtanim dito. Kahit na minsan nag-uulan. Yan, talagang nag-uulan. Tinataniman ko to. Naglilinis ako ng damo rito para lang mapaganda yung tanim ko. Yan. Kasi yung lupa rito, hindi kagandahan. Hindi kagandahan yung lupa talaga. Kasi puro graba siya. Yan, kung makikita nyo. Pakita ko lang. Ayan o. Diba, puro bato.
Dito sa part na to kasi, maganda yung lupa niya, may, medyo mounty ang bato, kaya maganda yung tubo ng mga halaman, no? Ayun, no? Compare dun sa dulo, medyo maliliit. Dito maganda ang tubo rito. Ito naman, hindi ko alam kung ano to eh. Hindi ko alam kung anong buto ito. Basta tinanim ko lang, bigay kasi ni ate. Yan siguro, this coming two weeks or three weeks, may mga bunga na yan na mahaba. Ay, nakasabit na yan dyan siguro. Tapos, yung pag-harvest natin, unang harvest natin, papakita ko rin sa inyo para ma-update kayo, di ba? Tapos, syempre, ito. Yan, ako nag-provide nan. Kasi nga, wala nang space dito, pangit na yung lupa, mga bato-bato na. Ito, kumuha ko ng styrofoam sa ano, sa mga basurahan dito. Doon, kumuha ko ng mga styrofoam sa basurahan. Tapos, ayan, yung, yung okra na yan, yung okra na yan, galing dun yan. Do-, galing dun yan sa bato-bato. Bali, nilipat ko lang para gumanda yung tubo. Ay nga, nangyari, gumanda yung tubo niya, oh. Kasi last, yung nakarang araw lang ay medyo maliit pa yan, ganyan. Pero nung mag-iisang buwan na, eh ganyan pa kaliit. Kasi nga, hindi healthy. Nung nailagay ko na siya rito, sa magandang lalagayan, medyo tumaas-taas siya. Ayan, kasi ito, kamatis. Ayan. Sana gumanda ang tubo para makaharvest tayo ng marami. Ayan. Dito sana ay makapagtanim pa ako rito. Kaso nga, pangit ng lupa. Sobrang mabato. Yan, dinaan ko na lang sa ano, sa paglilinis dito. Yan, maganda-ganda ang lupa rito eh. Sana ay itong mga dahon na to ay bumukadkad pa. Ayan, humaba pa dyan sa ganyan. Diba? Para makaharvest tayo. Dahil nakikitanim lang tayo dito sa gilid ng lupa ni Amo. Siyempre, pag winter na, magiging kalat na yan. Siyempre, lilinisin din namin yan ng kasamahan kong tay. Kasi dalawa kami nag-aasikaso rito eh. Ako, tsaka yung isang tay na yun. Tapos ito, yan. Ito kalabasa. Ayan, ang kasabayan nito ay ito, yan. Kasabay kong itanim yan. Kaso nga, siyempre, pangit ang lupa, panay bato-bato sa ilalim. Eh, naunahan pa siya nito. Yan. Baka mapansin nyo, malaki na siya. Magkakaroon na siya ng bulaklak. Kasi dito sa part na to ay may fertilizer na inilagay yung kasama nating tay. Yan. May, may fertilizer siyang nilagay dyan. Hmm. Yung mga bulaklak na, magkakabulaklak na. Yan. Siya, maganda ang lupa rito eh. Tataba ng lupa. Ayun, kamatis, oh, malalaki na rin. Tapos yung tanim ng tay na kasama natin, yan. Tanglad. Ayan, tanglad.
Tanglad. Tapos ito, yung tanim niya, luya. Yan. Ang kwento naman sa amin nito ng Thai na to, ay galing pa raw yan Thailand. Yan. Nagbakasyon yung kasama niyang Thai, tapos kumuha ng ilang puno, tapos yan, tinanim dito.
Pilipinas.
Pilipinis어요. 필리핀에서요.
음식 같이 ตะไคร้ ตะไคร้ ตะไคร้
태국말 뭐라고 해요? Ha? Tangkay? Mm, Philippine, tanglad. Mm.
Salay yan sa amin, salay.
อืม ชักเมาชักก้น ตกกะเตตกกะ
Salay.
Salay.
เต ชักกุ้มตกกะเต
Ba Salay.
ตะไคร้ตะไคร้
Salay nga yan.
Tanglad. Sa amin tanglad.
이름 뭐예요?
Salay tanglad.
카 이게 아루야
Aluya. Sa inyo.
Salay nga ni.
아루야
Ito yung kinukuha, ito yung pwede sa kawan.
ชั้นล่างเขาจะหน้าไปเลยเวลา 음, 음.
나중에 음식 없어요. 나중에.
나중에 없어.
이, 음식 있으면 내가 잘라요.
여기 빅 사이즈 먼저.
나중에.
스몰 사이즈,
Yung salay nga ito.
음.
스몰, 스몰 사이즈 나중에.
Ano nga. Tanglad din ang tawag sa amin.
Sinantol, niya kinukuha na yan.
Maganda yan. Sa mga malalansang ano, ginataan.
Hmm.
Kasi yung mga Thai ay ginagamit din nila ang tanglad sa paghalo sa ulam. Kasi nga raw mabango raw yun. Parang mga Pinoy din yan eh. Kung ano yung mga kinakain natin. Kinakain din nila. Mga sahog natin, mga pampalasa, pampagisa. Yan, ginagamit din nila yan. Yan, bali, ganito lang yung aming mga gawain dito. Libangan namin. Magtanim lang, maglaro ng basketball. Yun lang ginagawa namin. Kasi syempre, nandito tayo sa abroad. Kailangan talaga gumawa ng paraan para hindi ka maboring sa iyong pisoksa, sa iyong kwarto. Siyempre, pati na rin sa trabaho, di ba? Ay, yun lang yung mga kaligayahan namin. Pagtatanim. Sana soon, di ba? Makapag-harvest ako ng maayos dito. Papakita ko sa inyo yung naging resulta ng pag-aalaga namin dito. Kung magiging maganda yung bunga. So yun nga, binisita ko lang itong mga tanim ko. Dito sa gilid ng lupain ni Amo, yan. Update ko na lang kayo sa mga susunod na ma-harvest ko to. Yan. Yun lang ang mga gawain namin dito sa South Korea, yung mga ganyan, magtanim, maglaro ng basketball. Yun lamang at maraming salamat. Pauwi na rin kami. Yun lang at maraming salamat at mabuhay.